Oh, hello be, bakit na naman? Ano naman ang pinoproblema mo dyan? Oh, ano, magpapabili ka? Kalan? Bakit? Ang mahal-mahal ng kalan, be. Eh, hindi ka lang magkahoy dyan, eh. Nasanay ka naman sa kahoy. O, pero mo, bibili ka ng tangke. Bibili ka pa ng burner. Maglalagay ka pa ng gas. Kano laman nun? Yung tangke pa lang, nasa 5,000 na yan. Yung laman pa, nasa 2,000. Oh, naku, eh, dagdag gastos yan. Huwag ka na magkalan. Maraming kahoy dyan, oh. Utusan mo lang dyan yung kapatid mo. Nandiyan ka naman sa, nako. Mahal-mahal ng kalan, be. Isipin mo na lang. Alam mo naman, titipid tayo ngayon, eh. Ang hirap-hirap ng buhay ngayon. Tapos ikaw, gusto mo pa magkalan ka, nahihirapan ka magsaing, eh. Dali-dali lang naman magsaing ng kahoy. Masarap pa yung luto pag galing sa kahoy. Ako be, wala. Hindi kita mabibigyan yan. Napakamahal yan eh. Eh, ilang dekada na kayo gumagamit ng kahoy dyan. Tapos naisipan mo magkalan. Oh, sino naman nag-ano sa'yo? Yung kumare mo. Oh, ngayon, naiinggit ka sa kumare mo kasi nakakalan. Ayan ang hirap sa'yo eh. Inggitera ka kasi. Wala, be. Magtiis ka sa kahoy. Ang ganda-ganda nga ng kahoy. Biruin mo, di ka nagagastos dyan, oh. Pumunta ka lang dyan sa gilid-gilid sa bundok. May panggatong ka na, makakasaing ka na. Eh, yun naman talaga dati, eh. Di naman uso yung mga kalan-kalan yan dyan sa atin eh. Eh, paano kasi naiinggit ka eh. Huwag mo ipairal yung inggit mo. Sige na, sige na. Hindi kita mabibigyan dyan. Wala tayong perang ganun. Saan ako kukuha ng pambili dyan? Sige na, sige na. Wala.
A few moments later.
Palangga. Hello, palangga. Oh, good morning. Ay, nga, palangga pa, no? Palangga. Di ba yung ginagamit mo dyan, super kalan yung maliit? O, ngayon, palitan na natin yan kasi masyadong maliit eh. Bibili ako ng ano, yung tangke, yung malaki.
Oo, yung may burner. Yung ano, gas stove. Uy, yan na, ipalit ko. Eh, wag mo na gamitin yung maliit na yan. Ako, di man magkasya dyan yung ano, eh, yung bibilhin ko yung double na para pag magsasaing ka, sabay na yung sinaing tsaka yung ulam. Para di ka nahihirapan. Eh, ayaw ko naman nahihirapan ka eh.
哎呦我的妈！
Oo, sige palangga, eh, mamaya, eh, sakto, may pera pa ako dito. Bibili ako. Kano lang naman yun. Oo, palitan na natin yan. Eh, napakahirap niyan. Magsisindi ka pa ng posporo bago mo ma-open yan eh. Oo, palitan na natin yan. Tapos, palagyan na kagad natin ng laman para magamit mo. Oo, sige. Mamaya, mamaya, ay ibigay ko yung pambili sa kalan mo. Eh, ako, danas ko yan eh. Napakahirap talaga ng ano. Napakahirap kaya magluto ng ano. Lalo na hintayin mo pa maluto yung sinaing mo. Saka mo isasalang yung ulam. Kaya naisipan ko, sabi ko, ay napakahirap pala. Kaya naisipan ko, bibili na lang kita ng double burner. Yung kalan. Oo, sige lang nga, sige lang nga. Siyempre, ikaw pa, ay, malakas ka sa akin eh.
哎呦我的妈！
O, mamaya, mamaya, sige lang ka. Eh, nasa biyahe pa ako eh, mamaya pag-uwi ko. Oo, sige na, sige na, mamaya kagad, ipapadala ko. Sige na, sige na, bye-bye na. Mwah.